Hello mga boss, mabuhay mga boss. Ito ako mga boss. Oh, dito ako sa tabing dagat mga boss. Nakita natin yun mga boss. Oh. Yung mga tao dyan oh, mga boss. Oh. Sobrang baba ng dagat. Tubig. Yan. Oh. Kita nyo mga boss. Pupunta tayo sa kanila mga boss. Yan, oh. Ganda. Yan oh, mga boss. Oh.
Hindi ka nagkuhan, Troy. Swaki, Troy.
Oh.
Na.
Kita nyo mga boss. Oh.
Guys, doon natin kami ng swaki ngayon, guys.
Naghanap kami
Ang ulam namin.
mga boss ng suwaki. Alam niyo yung mga suwaki mga boss. Yun yung masarap iulam. Yan. Punta tayo dito mga boss. Oh. Kita mo mga boss. Oh. Yan. Yan mga boss. Yan. Tingnan mo yung dalampasigan dito mga boss. Oh. Yan mga boss. Linaw ng tubig. Dami palang mga ano dito mga boss. Ang tawag sa amin dito mga boss ito. Yan. Mga samo yan mga boss. Yan.
Sigar mo kuha na, boss.
Yan.
Swaki.
Uy, ang dami pala nito mga boss. Oh. Yan, oh.
Hindi.
Sa ilalim yan mga boss. Oh.
Swaki ito, Troy.
Yan, oh. Kita nyo mga boss. Ito mga boss. Oh. Ang bababa na. Nanguha kami ngayon ng mga lamang dagat mga boss. Dito yan sila mga boss sa ilalim nagtatago mga boss. Yan. Dito sila mga boss. Yan hanggang doon yan mga boss. Oh, kita nyo mga boss. Oh. Tsaka ito. Ito sila nangunguha mga boss. Oh, yan. Sundan natin sila mga boss. Yan. Yan mga boss. Oh. Nana mo ikuha dong? Oh, sir.
Yeah.
Oh, mo ni suwag gini no? O sir, po kabuok.
Buko.
Mo ni sila mga boss oh. Gitawag yan dito sa amin na suwaki mga boss yan. Yan. Kukunti pa lang yung
Huli natin mga boss.
Yan, mga boss. Nakita nyo mga boss. Yan. Medyo ano mga boss, mahirap hanapin yung mga suwaki mga boss. Dahil dito sa damo na to. Yung tawag dito sa amin mga boss is samo. Ito yung mga damo sa dagat mga boss. Yun, ang hirap kukunin, ang hirap kasi nagtatago yun mga boss, yung mga suwaki mga boss eh. Ang daming mga isda, mga maliliit mga boss oh. Yan oh. Dami niyan. Di, nakita niyo ba yung mga boss? Ang dami yan mga boss oh. Tingnan niyo mga boss oh.
Yan, ang dami yan mga boss. Yan, nakita nyo mga boss, oh. Ang dami niyan mga boss, oh. Yan, oh. Yan, oh. Pumupunta sila doon mga boss. Yan, oh. Yan mga boss. Ang dami niyan mga boss. Yan, oh. Thousands of mga fingerlings yata yan mga boss. Ang dami mga boss, oh. Pupunta sila doon sa mga boss. Salubungin kaya natin sila. Yan, dami mga boss. Yan, oh. Ito mga boss, oh. Sino nakakilala niyan mga boss? Yan. Yan. Starfish. Dami sanang mahuhuli dito mga boss. Kaso nga lang, yung dagat is natabunan talaga yung ano ng dumi, yung grass ng dagat, yung samo. Oh. Dami pa naman yata to ditong mga ano mga boss. Yung mga suwaki. Yan mga boss, ang dami yan dito mga boss. Yan, oh. Yun pa isa. Starfish. Hirap magkuha dito. Kay ano, maano din yung dagat mga boss. Daming dumi. Oh, damo. Damo pala, hindi dumi. Damo mga boss. Linaw pa naman ng tubig dito banda boss mga boss. Oh. Yan. Lamig pa ng tubig mga boss. Yan, yung iba mga boss, nandoon din sila. Oh. Yan. Yan oh, mga boss. Oh. Kita nyo mga boss. Magandang buhay sa iyo mga boss. Mahalin natin ang gawa ng may kapal. Ang kayamanan natin, ito yung totoong kayamanan natin mga boss. Dapat nating alagaan ito. Ngayon mga boss, wala. Medyo matumal yung ano dahil madamo <laughs> yung dagat mga boss. So ngayon, babalik na lang tayo doon mga boss. So maraming maraming salamat sa inyo mga boss sa panonood ninyo. Ito.
Mabuhay ang lahat mga boss, mabuhay. God bless sa lahat. Pakisupport naman sa page ko at saka sa YouTube channel ko mga boss, BossTroyz Official TV mga boss. So, bye-bye muna tayo mga boss. Ito lang muna yung pa ano natin, pakita sa inyo mga boss. Yan. Yan oh mga boss oh. Yun. Bye-bye mga boss, bye-bye.